Hi guys! Welcome to my channel. So ngayon guys, magluluto tayo ng tahong. Ayan, lagyan natin ng kamatis. So ganito siya guys, ito yung ating ulam for today. Ayan. So ito yung mga ingredients. Ayan, syempre yung tahong. Bumili ako ng 1 kilong tahong worth 120 guys. Ang mga ingredients natin is kamatis, luya, bawang, at saka sibuyas. Ayan. So, gagawin nating masarap na ulam. Ayan guys. So, let's do cooking! Ayan, magpainit tayo ng kawali at mantika. Ayan, lagay natin ang bawang. Ayan, igisa natin ang bawang. Ayan, gisahin lang konti ang bawang bago ilagay ang luya. Ayan, luya guys. Yan, gisa-gisa lang para lalabas yung kanyang bango. Ayan. So, pagkatapos ng bawang at luya, lagay natin ang sibuyas. Ayan. So, gisa-gisa lang guys ang mga ingredients. Ayan, oh, gisa-gisa. Para lalabas ang aroma. Ayan. So, pwede rin gumamit dito ng butter guys. And then, lagay na natin yung kamatis. Ayan, mura na ngayon ang kamatis guys. 25 per kilo. Per kilo. <laughs> Per kilo. 25 na ang per kilo ng kamatis. Kaya nakakapagkamatis na tayo. Ayan. So, gisahin lang din natin hanggang yung kamatis ay maging, hindi naman ketchup, pero parating na sa ketchup. <laughs> Ayan. Lalabas yung talagang katas. Ayan siya guys. Ayan, gisa-gisa lang. Ayan. So, ngayon, pwede natin lagay yung ating tahong. Pag ganito na siya guys, ayan. Okay-okay naman na siya. Wait lang. Gisahin natin konti. Mas maganda kasi pag mas malasa pag <laughs> na-extract yung kamatis. So, medyo matigas-tigas yung ating kamatis. So, yan guys. Pwede nang ilagay yung ating tahong. Kunin lang natin.
Ayan, lagay na natin ang tahong. Ayan guys. And then atin lang haluin. Haluin. Haluin natin muna bago natin ilagay. Lagyan ng tubig. So, yan. Okay na siya guys. Kunin natin ang tubig. Ayan, lagyan natin ng tubig. Katamtaman lang guys. Yung hindi siya apaw na apaw. Yung sakto lang. Ayan, pwede na. Ayan guys. Ayan, ganyan lang ang tubig. Hindi siya masyadong sinabawan. <laughs> Sinabawan. So, maglagay tayo ng black pepper or yung paminta. Ayan, paminta guys. Pampasarap, pampabango. At syempre, kukunin natin yung ating asin. Maglagay tayo ng asin. Ayan, tansyahin lang natin guys. Ayan. Then, mix-mix lang konti. Ayan. So, yan, iwan na natin at hayaan natin kumulo. Para mas masarap guys, maglagay tayo ng magic. Ayan, alam niyo na to, magic. <laughs> Magic sarap. Ayan, para mas lalong lumasa. Ayan. So, hayaan natin guys na ganyan, nakabukas. Ayan, kumulo na guys. Ayan, kumukulo na siya. So, pag kumukulo na siyang ganyan guys, hayaan lang natin ng 3 minutes, 3 to 4 minutes. Pero pwede rin hanggang 5 minutes. Pero parang overcook na pag 5 minutes para sa akin. Yan guys, after 5 minutes, ayan, pinatay na natin yung apoy at ito na yung ating tahong sa kamatis. Ayan. So, yan ang ulam for today guys. Thanks for watching. God bless and bye-bye. Don't forget to like and subscribe. Share, share din, share, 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 share din guys. Thank you. Bye-bye.